Ayan mga idol, biyahe na ako mga idol. From Badaya to Mitnab mga idol. Daming sasakyan ngayon mga idol kasi tapos na yung ano, araw ng Saudi, yung National Day. National Day ba sa kanila? Ewan ko. Basta. Yun lang alam ko. Hapon na dito mga idol. Yan o, ang daming sasakyan sa unahan. Para sa mga hindi pa nakapunta dito sa Saudi, at least makikita nyo ang lugar dito. Shout out sa nakapunta dito. So yun lang. Thank you for watching. Bye bye.